Si EJ Obiena ay hindi lamang abala sa kanyang mahigpit na pag-eensayo at pag-abot sa tagumpay bilang isang world-class pole vaulter, ngunit may oras din siya para sa pag-ibig. Narito ang kwento ng pag-iibigan ni EJ at ng kanyang German triple jumper girlfriend na si Caroline Joyeux. The Philippine Showbiz List presents EJ Obiena and Caroline Joyeux Love Story. EJ and Caroline's journey from epic fail to epic love. Noong 2022, inamin ni EJ na siya nakikipag-date sa isang espesyal na tao. Ibinunyag niya na ang kanyang kasintahan ay si Caroline Joyeux, isang atleta rin na mula sa Germany. Si Caroline ay isang triple jumper at nakilala ni EJ sa isang training camp sa Italy. Ang kanilang unang pagkikita ay tila isang nakakatawa at awkward na tagpo ayon kay EJ. Nang si EJ ay bumisita sa Berlin para sa isang importanteng lakad. Doon ay muli nagtagpo ang landas nila ni Caroline. Kalaunan, bumalik si Caroline sa Italy para sa isang training camp at doon nagsimula ang kanilang pag-uugnayan. Isa sa mga detalyeng ibinahagi ni EJ sa podcast ay ang pagiging simple ng kanilang buhay. Hindi siya madalas lumalabas o gumimik, kaya't ang karamihan sa mga taong kilala niya ay mga kasama sa training track o mga nasa bahay lang. Ayon sa kanya, konti lang ang kanyang mga kaibigan, kaya't si Caroline ay naging bahagi ng kanyang limitadong mundo ng mga kakilala. Bagamat malayo sila sa isa't isa, si EJ ay nakabase sa Italy habang si Caroline naman ay nasa Germany. Hindi ito naging hadlang sa kanilang relasyon. Dahil pareho silang atleta, nauunawaan nila ang mga pangangailangan ng isa't isa. Ayon kay EJ, kailangan niya ng 4 o 5 oras araw-araw kung saan hindi niya magagamit ang kanyang telepono at nauunawaan ito ni Caroline. Ang kanilang pagkakaintindihan pagdating sa oras at pangangailangan ng isa't isa ay tila naging susi para mapanatili ang kanilang relasyon kahit pa malayo sila sa isa't isa. Dagdag pa rito, mas madalas silang magkita kaysa sa inaakala ng karamihan. Sa panahon ng kanilang mga kompetisyon, nagkakasabay din sila ng mga schedules. Kapag may mga training camp si Caroline sa Italy, nagkakaroon sila ng pagkakataon na magkita ng personal. Ayon kay EJ, kahit pa long distance ang kanilang setup, nagkikita sila halos tuwing 2 buwan ng ilang araw, kaya't hindi ito gaanong mahirap para sa kanila. Isa pang nakakatawang kwento na ibinahagi ni EJ ay ang tungkol sa kanyang mga libangan sa labas ng sports. Sa kanyang mga libreng oras, gumugugol siya ng oras sa pagguhit at minsan ay gumagawa siya ng mga caricature. Sa isang panayam, ipinakita pa ni EJ ang isang sample na caricature na ginawa niya, isang drawing ng kanyang ex na mula Europe. Ayon kay EJ, maayos pa rin ang kanilang relasyon at ipinakita lamang niya ang caricature dahil yun lang available na drawing sa oras na yon. Fast forward sa 2024, unang beses na lumabas sina EJ at Caroline sa media ng magkasama. Sa isang video na in-upload ng 1PH, masayang nag-guest ang magkasintahan sa kanilang unang live interview.
Ibinahagi nila ang mga kwento tungkol sa kanilang relasyon, partikular na ang first move ni EJ kay Caroline. Ayon kay EJ, medyo epic fail ang unang pagtatangka niya makipag-usap kay Caroline. Ikinuwento ni Caroline ang nakakatawang kwento kung saan unang lumapit si EJ sa kanila ng kanyang coach habang sila ay patungo sa isang bakery. Nagtanong si EJ kung ano ang balak nila at nag-alok na ihatid sila. Ngunit ayon kay EJ, mas mabilis pang lakarin ang pupuntahan nila kaysa magmaneho at inamin niyang mas mahaba pa ang naging biyahe niya mula sa kanyang lugar patungo sa kanila kaysa sa distansya ng kanilang lugar papunta sa bakery. Ang nakakatawang kwentong ito ay nagpakita ng humor at pagiging light-hearted ni EJ na ayon kay Caroline ay isa sa mga katangiang pinakanaibigan niya sa binata. Isa sa mga pinakanatatanging bahagi ng kanilang panayam ay ang paglalarawan ni Caroline kay EJ bilang isang matalino at maalagang kasintahan. Ayon kay Caroline, dalawang side ang personality ni EJ, ang pagiging matalino at ang pagiging bata minsan. Nagdadala siya ng kasiyahan at liwanag sa buhay. Madalas ay parang wala kang kailangang alalahanin, puro saya at pahinga lang. Sa kabilang banda, ipinahayag naman ni EJ kung gaano siya nagpapasalamat kay Caroline sa lahat ng suporta at pagmamahal nito. Si EJ ay puno ng pasasalamat habang ibinabahagi kung gaano kalaking impluwensya ni Caroline sa kanya, lalo na sa kanyang sports career. Bagamat low-key ang kanilang relasyon, malinaw na parehong masaya at matagumpay sila sa kanilang pagsasama, lalo na't nauunawaan nila ang mga sakripisyo at pangangailangan ng isa't isa bilang mga atleta. Nitong 2024, sa pinakabagong laban ni EJ sa Paris Olympic Games, si Caroline ay nasa tabi niya, buong pusong sumusuporta. Sa Men's Pole Vault Finals noong August 6, 2024, napanood si Caroline na nasa stands, sumisigaw at iwinawagayway ang bandila ng Pilipinas para sa kanyang kasintahan. Ibinahagi rin ni Caroline ang mga sandali sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories. Ipinapakita ang kanyang buong suporta kay EJ. Kahit hindi pinalad si EJ na makasungkit ng medalya sa Olympics, nakamit niya ang ika-4 na pwesto, isang napakalaking karangalan para sa Pilipinas. Caroline remained proud and supportive despite EJ's Olympic medal loss. Sa kabila ng mga kontrobersya at pagkabigo sa pag-abot ng medalya sa mga pangunahing kompetisyon tulad ng 2024 Paris Olympics, nananatiling solid ang relasyon nina EJ at Caroline na nagbibigay ng positibong halimbawa sa maraming netizens. Nitong 2024 Paris Olympics, muling napatunayan ni EJ ang kanyang kakayahan matapos makuha ang ika-4 na pwesto sa Men's Pole Vault Finals. Bagamat hindi siya nakasungkit ng medalya, umani siya ng simpatya mula sa kanyang mga kababayan at mga tagahanga mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. Kitang-kita sa kanyang performance ang kanyang dedikasyon at puspusang pagsasanay upang makapagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Gayunpaman, masakit para kay EJ ang maging malapit sa podium ngunit hindi tuluyang makamit ang medalya. Sa isang emosyonal na panayam matapos ang kanyang laban, ibinahagi niya ang kanyang pagkabigo sa hindi pag-uwi ng Olympic medal.
Ipinakita rin niya ang kanyang pagpapakumbaba at pasasalamat sa mga sumuporta sa kanya. Ang kanyang lakas ng loob at pagkilala sa kanyang mga kakulangan ay nagpatibay sa kanyang imahe bilang isang atleta na patuloy na lumalaban sa kabila ng mga hamon. Si Caroline ay naging sentro rin ng pansin matapos ang Olympics. Sa kabila ng kanyang sariling karera, hindi niya kinuha ang atensyon mula kay EJ. Maraming netizens ang pumuri sa kanyang pagiging tahimik at hindi palaagaw ng eksena, lalo na sa mga mahahalagang sandali ng buhay ng kanyang boyfriend. Isa sa mga halimbawa nito ay ang kanyang Instagram post na nagpapakita ng isang video clip na binubuo ng highlights nila sa Paris Olympics. Kasama sa mga clips ang mga moments nila ni EJ kung paano siya nanatiling nasa likod ng kanyang boyfriend sa bawat hakbang ng laban nito. Ang pagiging supportive ni Caroline kay EJ ay hindi lamang sa pisikal na presensya, kundi pati na rin sa emosyonal na aspeto. Ipinakita niya ang isang kakaibang uri ng suporta, tahimik ngunit naruroon, isang bagay na kinagigiliwan ng netizens. Maraming nagsabing bihira ang ganitong uri ng relasyon kung saan pareho silang may kanya-kanyang tagumpay ngunit hindi nagpapatalbugan sa isa't isa. Sa kabila ng mga papuri kay Caroline, hindi naiwasan ng ilang netizens na ikumpara siya kay Chloe San Jose, ang girlfriend ng two-time Olympic gold medalist sa gymnastics na si Carlos Yulo. Subalit may ilan din namang netizens ang nagsabi na hindi nararapat na ikumpara ang dalawang babae. Parehong mahalaga ang kanilang papel sa buhay ng kanilang mga kasintahan at ang mga atleta na sina EJ at Carlos ay may kanya-kanyang mga karera at pagsubok na hinaharap. Noong nakaraang taon, si EJ ay napagbintangan ng doping ng asawa ng isa sa kanyang mga kalaban sa pole vaulting. Sa kabila ng mabibigat na paratang na ito, nanatili si Caroline sa tabi ni EJ, walang imik na nagbibigay ng moral support. Malaking bagay para kay EJ ang pagkakaroon ng isang taong nasa tabi niya, lalo na sa mga panahong siya'y dumadaan sa mga ganitong pagsubok. Bagamat napatunayan na malinis si EJ at hindi nagkaroon ng anumang paglabag, ang suporta ni Caroline ay naging isa sa mga haligi ng kanyang lakas. Noong 2023, ipinagdiwang nina EJ at Caroline ang kanilang third anniversary bilang magkasintahan. Sa isang Instagram story, binati ni EJ ng happy anniversary ang kanyang mahal na si Caroline. EJ and Caroline focus on their relationship and personal goals. Kamakailan ay kumalat ang balita sa social media tungkol sa umano'y proposal ni EJ sa kanyang girlfriend na si Caroline. Maraming netizens ang nag-usap-usap na posibleng magpakasal na ang dalawa. Upang linawin ang mga ulat na ito, inihayag ni EJ sa programang Fast Talk with Boy Abunda ng GMA7 kung saan tinanong siya tungkol sa issue. Sabi ni EJ, "Wala po, take it easy." Nilinaw niya na sa kanilang edad, iniisip pa nila ang mga bagay-bagay at may mga bagay pa silang kailangang tuklasin.
Sa sumunod na tanong ni Boy Abunda, binanggit kung nagsimula na ba silang makipag-usap tungkol sa mga seryosong usapan. Sinagot ito ni EJ ng positibo. Ayon sa kanya, si Caroline ay talagang amazing at siya ang nag-uudyok kay EJ na maging mas mabuting tao. Isang bagay na pinagmamalaki ni EJ ay ang aktibong partisipasyon ni Caroline sa mga makabuluhang proyekto. Kamakailan, lumahok si Caroline sa Coastal Cleanup ng DENR sa Pasay City. Ibinida ni EJ ang kanyang suporta at pagmamalaki kay Caroline sa kanyang Instagram story at ipinakita niya ang ilang larawan ni Caroline mula sa activity na agad namang pinusuan at pinuri ng netizens. Sa kanyang caption, tinawag din ni EJ si Caroline na Munchkin, isang palayaw na tila puno ng pagmamahal at pagpapahalaga. Bilang bahagi ng kanilang mga bagong proyekto, ibinalita ni EJ na sila ni Caroline ay nakatakdang mag-debut sa Paris Fashion Week. Sa isang Instagram story noong linggo, ibinahagi ni EJ ang isang larawan nila ni Caroline na may caption na "Paris Fashion Week, we are coming." Sa kasalukuyan, si Caroline ay nasa Pilipinas para sa isang bakasyon kasama si EJ.